Pinadeport na pa China ang nasa 76 na Chinese na lumabag sa immigration law sa bansa. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, ang naturang mga dayuhan ang unang batch na pinadeport ng pamahalaan.
This is the first of a series of deportation. So sa ngayon po, meron tayong 76 na i-deport, all Chinese nationals. Sila po ang nauna sapagkat sila ang naunang makuna ng tinatawag nating NBI clearance.
Paliwanag pa ng PAOCC, natagalan pa silang magtungo sa paliparan dahil may tatlo sa mga dayuhan ang nagbabalak sanang tumakas.
Napansin ng aming mga tropa na mayroong tatlong nawawala. Tapos upon checking, nakita namin na yung isa palang kwarto doon, tinanggal nila yung harang. So tumalon sila doon sa pinagharangan. They fell on a roof deck. Then from the roof deck, they jumped towards a van.
Tinawag na online gambling hubs ang pag-raid ng PAOCC sa Rivendell noong nakaraang Agosto dahil ang kanilang lisensya ay hindi akma sa isinasagawang operasyon ng kumpanya. Nasa halos 700 ang mga tauhan ng Rivendell at kalahati dito ay mga dayuhan. Sa bilang na nabanggit ayon pa kay Casio, 24 ang kinasuhan ng criminal charges sa mga dayuhan at 84 sa mga Filipino workers. Bukod sa 76, may nakatakda din silang ide-deport na Malaysian national sa susunod na Miyerkules at 60 na Chinese national naman sa Biyernes mula pa rin sa Rivendell. Ayon din sa opisyal, ang kanilang deportasyon sa mga dayuhan ay alinsunod sa mandato ni Executive Secretary Lucas Bersamin kung saan ang lahat ng mga nahuhuling dayuhan ay dapat nang i-deport pabalik sa kani-kanilang mga bansa.
In a summary deportation proceedings, lahat ng mga nahuling foreigners dito. So we're simply doing what the Executive Secretary has instructed us to do.